Ang sagot ng Biblia, sinasabi Mayor Magalong, na insatiable of walang kabusugan.
May talab pa ho kaya ang lahat ng ito dun sa mga kurakot to the bone, <laughs> to their core?
Meron kasing phenomenon eh sa human behavior. Sabi nga nila, man's desire is insatiable.
Walang kabusugan.
Walang kabusugan.
Sa Biblia, ang salitang walang kabusugan ay tumutukoy sa isang negatibong pagnanais o gana na hindi masisiyahan, gaano man karami ang ibinigay o natutupad.
At ang masama nito, yung kanilang kasakiman, walang hangganan. Kita nila kung papaano talaga minassacre yung 2025 budget and previous budget, manggigigil ka talaga.
Ang Kawikaan 27:20 ay nagsasabi, ang Sheol at ang Abaddon ay hindi kailanman nasisiyahan, at ang mga mata ng tao ay hindi kailanman nasisiyahan. Dito, ang kamatayan at ang libingan ay inilalarawan bilang walang kabusugan, palaging humihingi ng higit pa tulad ng pagnanais ng tao.
Come face to face dito po sa ganitong mga pangungurakot. Ano po nararamdaman nyo?
Masama loob mo because we are out in the field, kita namin yung poverty. We have visited villages na talagang hirap ang mga tao.
Ang Ecclesiastes 1:8 ay nagsasabi, ang mata ay hindi nasisiyahan sa pagtingin, ni ang tainga ay puspos ng pakikinig. Ang pagkamausisa at pananabik ng tao ay maaaring walang katapusan na nagpapakita ng walang kabusugan na katangian ng puso na walang Diyos. Kaya, sa biblikal na kahulugan, ang walang kabusugan ay ang kalagayan ng kaluluwa o pagnanais na hindi mapunan, kadalasang humahantong sa kasalanan, maliban kung ito'y idirektang tinukoy ang Diyos, ang tanging isa na tunay na nagbibigay kasiyahan.